Usap-usapan ngayon na tila higit pa bilang talent at manager ang relationship na mayroon si Liza Soberano at Jeffrey Oh, kung hindi, mas malalim pa. Sa nakaraang vlog interview ni Ogie Diaz kay James Reid ay napag-usapan nila ang tungkol kay Liza Soberano na pareho nilang naranasang i-manage. Kusa umanong umalis si Liza sa Careless Music Management na pagmamay-ari ni James Reid dahil mas gusto daw nitong mag-focus sa career niya sa LA. Habang sina James Reid ay focus naman daw sa mga project sa Pilipinas. Pahayag pa ni James Reid, "Actually, she's really been managing herself, I can say, making a lot of her own decisions." Nang mapunta ang usapan kay Liza, ay inamin ni James na pinag-iingat niya ang aktres kay Jeffrey Oh na balitang siyang karelasyon ni Liza ngayon. Kung inyong natatandaan, si Jeffrey Oh na noon ay kilalang CEO ng Careless Entertainment ay naharap sa mga kaso sa Pilipinas dahil sa umano'y paglabag sa mga regulasyon ng Bureau of Immigration. Ang mga kaso ay may kaugnayan sa mga issue ng kanyang visa at permit bilang foreigner na nagtatrabaho sa bansa. Nahuli siya noong July 2023, ngunit nakapagpiyansa noong August upang pansamantalang makalaya habang dinidinig ang kanyang mga kaso. Ayon sa ulat, noong makulong si Jeffrey Oh ay si Liza mismo ang lumapit para humingi ng tulong sa mga abogado para agaran makapagpiyansa si Jeffrey Oh sa labis na pagmamahal niya dito. Ika nga ni Ogie Diaz, ganun talaga si Liza kapag nagmahal. Base na rin sa pahayag ni James Reid kay Ogie ay hindi sila in good terms ni Jeffrey Oh dahil maging siya ay niloko nito. Sa dami ng pinasok nitong fraudulent transactions na hanggang sa ngayon ay si James ang nananagot. Katunayan ay umabot na umano sa 150 million pesos ang nawalang pera kay James at sa kanyang kumpanya na kagagawan ni Jeffrey Oh. Pahayag pa ni James, "He tricked me. I've been working with him for a very long time. It turns out he wasn't the person he said he was." Bilang pagmamalasakit ay winarningan din ni James Reid si Liza tungkol sa katauhan ni Jeffrey Oh. "I had warned her about Jeff. I had warned her about all of these things. I told her about the situation and she said she'll be careful, that she'll take care of herself. I told her you're smart, you do diligence, everything. I've talked to everyone I've worked with, and now that this statement about Jeff is out, I think it's very clear to be wary of this character." Pero tila ay naninindigan si Liza sa relasyon na mayroon siya kay Jeff dahil kamakailan lang ay spotted si Liza Soberano habang ini-interview ng Indonesian actress at sa pagpihit ng kamera ay nakuhaan si Jeffrey Oh na tila hinihintay si Liza. Pero nang makita ni Jeffrey na pumaling sa kanya ang kamera ay agad itong umiwas at nagtago.
Sa umuugong ngayon na romantic relationship daw na meron between Liza Soberano and Jeffrey Oh, pakiramdam ng netizens na ang hidwaan between James Reid and Jeffrey Oh ang major reason kung bakit nilisan ni Liza ang careless management company ni James Reid. Ika nga sa kasabihan, kapag ang pag-ibig ay pumasok sa puso ninuman, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Thank you for watching.